Tiniyak ng Department of Agriculture na magkakaroon ng sapat na supply ng baboy at itlog sa bansa sa panahon ng Kapaskuhan. Ito ang ibinahagi ng Presidential Communications Office base na rin sa sinabi ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa sa isang news forum sa Quezon City. Saad ni de Mesa, mayroong mabuting lokal na produksyon ng baboy at nagpapatuloy din ang importasyon nito, lalo na sa fourth quarter. Batay ito sa schedule na inayos ng Bureau of Animal Industry noong nakaraang buwan. Upang labanan naman ang epekto ng African Swine Fever o A S F, sinabi ni de Mesa na isinasagawa ng D A ang programang Babay A S F, bukod pa sa pest control, prevention, biosecurity at repopulation initiative ng departamento. Layunin ng programa na matiyak na ang mga lugar na tinamaan ng A S F ay maaring makapagsimula muli ng produksyon. Binigyang diin naman ni De Mesa ng isa pang promising development upang malabanan ang African Swine Fever ay ang pagbuo ng A S F vaccine. Kaugnay naman ang supply ng itlog sa bansa, lalo na sa Kapaskuhan, inihayag ni De Mesa na wala silang nakikitang problema o abala rito. Aniya, stable ang supply ng itlog at ang produksyon ng day-old pullets na magiging layers pagdating ng panahon ay maganda ang population, kaya walang nakikitang problema ang D A sa usaping ito. At bagamat may ilang naapektuhan ng avian influenza lalo na sa Central Luzon, ay unti-unti na rin itong nakaka-recover. Nabanggit pa ng D A official na kadalasang tumataas ang konsumo ng itlog sa pagbubukas ng klase dahil mas maraming estudyante ang mas gusto ang itlog bilang almusal. Mataas din ang demand mula sa mga hotel, restaurant at industrial users. Humigit kumulang apatnapung porsyento ng supply ay napupunta sa industrial users habang animnapung porsyento naman para sa household consumption.